Magandang hapon, mga kapuso. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Dahil nga po sa ipinagbibintang o iginigiit ni Evelyn na si Lilet ang pumatay kay Meredith, naganap na nga po ang unang hearing sa kaso nitong si Lilet, kung kaya't umiiyak si Ces nang sinabi ni Evelyn na si Lilet nga ang nakita niyang pumatay kay Meredith. Ngunit sa pahayag naman nitong si Lilet, mas malaking tao si Evelyn at maliit lamang na tao si Lilet, kung kaya't hindi kapani-paniwalang magawa ni Lilet ang karumal-dumal na krimen na ipinagbibintang ni Evelyn sa kanya. Samantala, mga kapuso, hindi naman tinitigilan ng konsensya ni Ino ang kanyang ginawang pagpaslang dito kay Attorney Meredith Simmons. At sinabi nga ni Calorena na kailangan magtago muna siya para sa ganun nga ay medyo mabawasan ang kanyang pag-iisip. Ngunit kahit saan siya naroroon ay hindi siya tinitigilan ng imahinasyon niya dito kay Meredith Simmons, mga kapuso. At ito naman pong ating bida na si Lilet ay umiiyak siya sa kulungan habang kinakausap ang isang bilanggo na naging kaibigan niya at sinabi nga niya na siya ang nagsasakripisyo sa kulungan samantalang ang totoong kriminal ay nasa labas na pagala-gala. Sa pakikipag-usap ni Atty. Alon at Ira kay Lilet ay iginigiit nila na si Lilet nga ang pumatay kay Meredith. Ngunit sinasabi naman ni Lilet na hindi siya mamamatay tao lalo pat ina niya ang ipinagbibintang sa kanya na pinatay niya, mga kapuso. Mga kapuso, hanggang kailan kaya maitatago ni Ino ang kanyang kasalanan? At dapat siya ang managot dito sa pagkamatay ni Atty. Meredith Simmons. At kapag malaman nga ni Constantino ang nangyari, sana naman huwag niyang hayaan na hindi makulong ang kanyang anak. Sana manaig ang totoong hustisya. Maraming salamat po. Pakaabangan po na lang po natin lahat kung makakalaya na nga po ang ating bida na si Lilet Matias. Thanks for watching. Bye-bye.